Kay nag-live man ta last Friday, so mag-thank you na punta sa mga friends natin na pumasok sa live natin last Friday. So thank you very much everyone at sa lahat na makakita ng aking video na ito. Thank you so much guys. So kain tayo. Ang pagkain namin ngayon is munggo, gisadong munggo na nilagyan ng dahon ng ampalaya. Kasi ang dami kong dalang dahon ng ampalaya galing sa bukid, kaya nagdala ako dito sa trabaho. So binigay ko sa chef namin para lutuin, ihalo sa munggo. So may kasama na yan diyang, kasi maraming scrap dito sa pinagtrabahoan ko na mga hindi na pwede i-serve, kaya niluto na rin ng aming chef. So ang ulam namin ngayon, munggo plus pritong isda na mga scrap good guys. So maraming maraming salamat nga pala doon sa mga pumasok sa aking live last Friday. Thank you all guys. At sa lahat, saan mang sulok ng mundo. Wow. Thank you so much, my friend Shuli Hatin, for coming. Actually, mga ano lang ito guys, masaya-masaya na ako kasi may pumasok na 8 tao o 8 million people in the house. Thank you very much, Shuli Hatin, and of course to Ma'am Abby the Explorer 143. Thank you so much. And of course to Ma'am Ibeth TV. Ibeth TV. At sa ating pang-apat na pumasok, UN Clarita. Maraming maraming salamat po Ate UN Clarita. Lagi po ito siyang nagka-suporta sa atin. And of course, ang panglima natin is Boss Ginald Vlog. Ating mga kaibigan dito sa YT, maraming maraming salamat. Kain po tayo guys. Ang ating ulam ngayon ay munggo. Sinong kumakain dyan ng munggo? And of course, our friends from Japan, Ate G Japan TV. Maraming maraming salamat, Ate G Japan TV from Japan.
Ang ating pangpito na pumasok. Daghan kayong salamat, maraming maraming salamat. Kapangalan mo pa ang lulo ko, Fernando Banonong Vlog. Daghan kayong salamat, maraming maraming salamat sa inyong suporta. At ang huli na pumasok sa ating live, our friends from Cebu, Col Kwe LME TV Vlog. Daghan kayong salamat, Col, sa imong suporta sa ako ang live call. At dahil dyan, mayroon kakain tayo ng munggo ngayon. Maka-remember jud taning munggo guys, no, kay sa bukid mo jud niya atong madali-dali og kanang kuan. Kanang lami kaayo, labi nagbutangan og gata. Nya butangan og bulinaw, mga dilis gud guys. Sino nakaano diyan, sino bang ma-remember talaga natin yung mga experience natin noon habang kumakain tayo ng gisadong munggo. So happy na kayo guys, no, kay di ba naga-live ko kanang ginagmay jud kay nagasulod sa akong live, kanang syempre yung live natin is silent lang guys kasi yung pinagtrabahoan ko ba, may banda kasi, di ba, tugtugan nga maingay, so hindi talaga kaaya-aya, pero thankful pa rin kasi kahit papano meron pa rin pumapasok sa ating live. So daghan nyo kayong salamat sa inyo guys, sa inyong padayon na suporta. Og hanggang dito na lang. Thank you so much for watching.